What's up mga ka-viewers? Ayan nga, at si Madam ay naglo-loading. Ayan, kasi paggising talaga niyan, ang gagawin lang niyan ay mag-CR muna tapos magmumuglang. O partida mga ka-viewers, nagmumuglang, hindi nag-toothbrush. Ayan. Pagkatapos nun ay magbubukas na yan ng tindahan. Tapos ayan nga, nagloading nga siya. At pagtapos naman niya magloading ay pupunta na siya sa kusina para mag-init ng tubig. Ayan. Kasi nga, syempre, kailangan makainom ng maligamgam na tubig. Ayan, yan ang bisyo ni Madam. Oo, pagka umaga. Pagkatapos naman niyan, pakainit niya ay babalik ulit sa tindahan at maglo-loading ulit. O, diba? O kaya titingin-tingin saglit sa cellphone. Ayan mga ka-viewers, ikikwento ko na sa inyo. Mauna na ako sa eksena. O, diba? Tapos, pagka nakapag-loading na, pagdating ng 5:30, syempre gigisingin naman yan si Mia. O ayan nga, at nasa tindahan na.
Kulang ng piso.
Oo, kasi may bumili. So, balik tindahan, balik kusina, ayun lang. Yun lang yung trabaho natin sa morning. <laughs> Tingnan mo itsura ni Madam. O ayan, nagbenta daw siya ng ano, twin na original. O, diba? Ayan, habang nag-aantay ng customer, o may gagawin muna tayo sa kusina. Ayan, pabalik-balik na yan. Pero kailangan munang mag-oro exercise daw muna siya. Ay, mag-exercise daw pala muna siya. Di daw pala muna siya mag-ano. Nahayaan niya munang hindi pa naman kumukulo yung tubig. Tapos yun lang naman ang una-unang gawain sa umaga. Paggising, magbukas, tapos mag-init ng tubig, pakainit ay, ayun, iinom nga ng maligamgam. Tapos, gigisingin si Mia, tsaka magluluto ng almusal. Ayan, ayan nga yung mga gawain ni Madam sa umaga. Gisingin muna si Mia para habang nagluluto sa kusina ng almusal ay may tatawag sa akin in case na may bumili. Kaya kailangan bago ako mag-start ng pagluluto sa kusina ay gising na si Mia. Ayan, di ba? Sige, kukwento lang muna ako habang naglo-loading dyan si Madam. Di ba? Ayun na nga. Tatapusin ko na dito yung kwento. <laughs> Kasi siyempre na-stop na yung pag video ko kasi nga siyempre naging busy na nga ako kay Mia. Ayun nga. Siyempre, bago ako magluto ng almusal ni Mia na ulam, kasi may kanin naman, iniinit ko lang, ay Kailangan gising na si Mia para pag may bumili, tatawagin niya ako kasi nasa kusina nga ako. Pag nasa kusina ako kasi ako, at lalo't bukas yung exhaust, lalo pag nagpiprito ako ng kung ano-anong ulam niya, hindi ko marinig ang tao dito sa tindahan. Kaya ayan, kaya ang nangyayari, kailangan ko muna talaga siyang gisingin. Ayan, paulit-ulit talaga si Madam, ano, ayan. Wala nang power. <laughs> Ang dami ng kinilos mula kaninang umaga. Ayun, dudugtungan ko lang kasi tong vlog ko para at paano mai-upload ko na, masayang naman yung effort-effort ko kanina na nag-loading-loading ako na hindi ko naman pala siya ma-upload. Ayan, di ba? <laughs> Wala tayong sasayangin ano, basta nakahawak tayo ng camera tapos may kinuha tayo, huwag tayong sasayangin. I-ano natin yan, i-go natin yan, i-upload natin yan, malay natin kung ano pa yung hindi sinasadya, hindi pinag-isipan na content, yung content na wala lang, eh yun pa yung mag-trending. <laughs> O, di ba? May ganun, may ganung part eh. Minsan nga, yung ayaw ko, minsan nga meron akong ayaw i-upload. Ano ba yan? Ang sagwa, ang pangit, ganun. Siya pa yung marami ang views. O, di ba? Kaya minsan hindi ako nagtitiwala sa ang galing-galing ng ginawa mo, ang ganda-ganda ng ginawa mong vlog, ang ganda-ganda ng ginawa mong content. Ang kinalabasan, wala naman nanood. O, di ba? Mas okay lang yan, may bara-barang content, kung ano lang kinontent mo, tapos in-upload mo. Yung timang hindi mo inaasahan, yung pala ang maraming views. O, di ba? Kaya pag mga ganyan, mayroon akong, pagka hinawakan ko yung cellphone at medyo may vlog-vlog ako, kailangan wag kong sasayangin yun. I-upload ko kahit ano man yun. O, nasa tao na yun kung gusto panoorin. Kung ayaw manood nila ay okay lang naman. O, diba? Ganun lang. Ayun, yun nga lang kasi kaninang umaga, yun nga lang yung nakuhaan ko. Tapos sabi ko, magbibideo nga ako ng parang lahat ng mga ginagawa ko sa morning. So, sa makatuwid, nagbisi na ako. So, hindi na natuloy yon. Kaya ayan, may konti. Sabi ko, dadaldalan ko na nga lang ito. Sayang naman ito, eh, nagloading-loading na nga ako kanina, tapos hindi ko yon mai-upload. O, di ba mga ka-viewers? Ayun nga, kaya kayo, pag meron kayong mga hindi, feeling nyo hindi naman dapat excuse me, hindi naman dapat i-upload, yung parang walang kakwenta-kwenta, ano, nakakahiya, ganito itsura ko sa vlog ko na yun. Hindi nyo alam, yun pala yung magti-trending. <laughs> O, diba? Ayan na nga, hanggang dito na lang yung vlog ko. Bye-bye! Kasi ang dami pa talagang trabaho ni Madam. Kain tayo! Sobrang masarap. Sarap nito mga ka-viewers. Kanina pa akong umuya. Nakaka-addict. May assorted. Mayroong isang flavor lang.
Ang flavor nito ay choco. Ang flavor naman nito ay strawberry. Ang flavor naman nito ay pandan. Ito naman ay classic. Ito naman ay obi. Ito naman ay assorted. O, diba? Ngayon, ito ang sarap-sarap. Pandan. Ang sarap. Pandan yung kinain ko. Sa may gusto at malapit dito sa Nesty Store, 150 lang. 150 lang, super sarap na. Ang sarap-sarap talaga. Kaya kung ako sa inyo, punta na kayo kay Nesty Store. Sobrang harap. Pandan pa lang yun. Pero, sa isa pa lang ay makukuha mo na ang lasa. Sa pandan pa lang yun, ay ilan flavor pa itong kailangan kong kainin. O, di ba? Kaya wag na kayong patumpik-tumpik pa. Sa Nesty Store, 150 lang. Halina kayo. Sa gusto naman mag-order sa malayo, mayroon tayong Lalamove. Marami tayong pwede. Ayan. Kaya bilhin na, bilhin na ng pastillas na masarap. Flavor naman natin ay pink. Talagang tunay na masarap. Bye-bye!